Ikaw ang kalaban ko!
No. Remember, don't say that word, honey.
Shut the f up!
Come here.
Makuha-hawakan.
No. Please behave.
Not gonna behave to you.
Don't be rude in front of people.
You're the root!
No! I love, I love you.
You're, you're the one! Don't freaking touch me. Hindi na kita mahal, tandaan mo yan.
Why? Behave.
Ikaw nagdam, ikaw nagsimula ng away.
No. Alam mo, si daddy mo nagloko.
Ikaw nagsimula!
Di ba usapan natin yan bago ako umuwi?
Wala akong pake sa'yo!
Usapan natin yan bago ako umuwi.
Ikaw ang may kasalanan!
No, wala akong ginawa.
No, ikaw ang may kasalanan, tandaan mo yan!
Wala akong ginawa.
Ikaw ang may kasalanan!
Hmm, grabe ang bata nakasagot.
Ikaw ang may kasalanan! Huwag ka makakak na marinig ka!
Si daddy mo ang
Ikaw ang may kasalanan!
si daddy mo ang gumawa.
Ay, hindi ikaw! Huwag makawak-hawakan!
Listen.
Huwag ma- Hindi ako makikinig sa'yo!
Listen. Kumalma.
Ikaw nagpaiyak sa anak ko sa'yo makikinig? Hindi!
Si daddy ang gumawa ng mali dito.
Ikaw ang nag-
Nagkaroon ng babae ang daddy mo. Nagawa.
Wala ka na pake doon!
No. Tingnan mo, na-brainwash ka na.
Loko ka dyan! Wala akong pake! Ikaw nagbe-brainwash sa akin! Tandaan mo yan!
No!
No, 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 no! Pinipilit mo si Daddy na ipakulong ko!
No! Meron tayong conversation.
Pinipilit mo ako!
May conversation tayo, anak.
Hindi! Huwag mo ako ano.
May conversation tayo.
Pinipilit mo ako ipakulong si Daddy!
No.
Kinukuha mo yung loob ko. Inaaliw ako dyan sa mga laruan para lang makuha mo ako. No!
No!
Huwag mo ako ganyan-ganyan!
Hindi.
Pagsalitain mo muna ako! Huwag ka magganyan-ganyan! Ikaw nagsimula!
Anak, alam mo yan.
Tandaan mo yan! Ikaw nagsimula!
Sobrang mahal kita, alam mo yan. Si daddy mo yung nagloko.
Hindi mo ako mahal! Hindi mo inisip ang kakailian ko!
Si daddy mo nagloko.
Inuna mo yung mga pamang mga pamangkin mo!
Si daddy mo nagkaroon ng anak.
Wala akong pake! Huwag ka
See?
Ay naku.
mag-acting-acting dyan!
No!
Artista-artista ka!
Siya yung nagloko, siya yung
Sana hindi lahat ng bata
Ikaw ang nagbayad sa
nagpaaral. Bakit mo
ganyan.
akin!
babalikan? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Na-brainwash ka na nila.
Hindi ako nag-brainwash!
No.
Ikaw ang nag-brainwash sa akin! Tandaan mo!
Hindi.
Manahimik ka!
Hindi ganun yung usapan natin.
Manahimik ka!
Alam mo, nauwi ako ng May. Alam mo, pinakita ko yung maleta ko sa'yo. Pinakita ko, nag-usap tayo sa plano natin dalawa.
Manahimik ka!
Pumayag ka, pumayag ka.
Manahimik ka!
Sabi mo, ikaw ang
Manahimik ka!